Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danny Con, abogado de Campanilla. Naku, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isang episode ng paborito niyong programa, ang attorney Danicon, abogado de Campanilla. At, surprise, surprise, guess what? He's back. <laughs> but lang nabalik ka na, Attorney oh, Danicon. I've missed you. Uh, parang nakita na na nila ako dyan. <laughs> I've missed you. Parang wala kang narinig eh, no? na, dinig ko naman. Ah, ganun. Tapos, NR. <laughs> Isang defibrillator nga dyan. <laughs> Di ba? Para medyo oh, mag -react, na. react ka naman ng konti. Mr. Mr. kita. Wow. <laughs> Parang masama. Parang masama ang loob mo. It's okay. You don't have to say you missed me too, but that's okay. Pero welcome back. Ako, maraming salamat. Sweetie pie. Oh my God, can you stop it? Stop! Cut! Cut! Sa ati ating mga kababayan, magandang gabi po sa inyo na ko attorney Danny, buti lang bumalik ka na. Bakit? Eh, kasi si attorney PG, parang feel na feel na niya na yung upuan na yan eh. Parang kanyang-kanya. Ay, At home, natin sa na at kanya. home na siya. Ibibigay natin sa kanya yan. Huwag naman, huwag <laughs> mo naman ibigay ng masyadong madali. Pahirapan mo naman ng konti. <laughs> Okay. So dito po sa ating programa tuloy-tuloy ang ating mission na magbigay ng mga payong legal at pag-usapan ng mga batas na may kinalaman sa ating mga personal na buhay, relasyon, trabaho at iba-iba pa. Dahil sa panahon ngayon, napaka-importante na may alam po tayo tungkol sa batas. So, makisali po kayo sa aming usapan. Bukas ang ating himpilan para sa mga katanungang legal ninyo at usaping batas. Tumawag lang sa mga numero na makikita nyo sa ating screen. Diba, Trini mm -hmm. Jenny? Mm -hmm. At ayaw mong basahin. Ako na ah, lang. Sige, mabasahin ko na. Kapag po globe ang inyong telepono, 0954-310- 0331 at kung smart, 0961-770-8807 Hindi na po kailangan i-memorize yan kasi wow. nandiyan po oh, makikita nyo sa inyong monitor. Wow. Oh, well, Biso pwede Din. Yan. Ano? parang, parang ang yung kailangan ba yan i-memorize? Uh, uh, kailangan ba i-memorize yan? Vision na yan. <laughs> Pero pwede din silang mag-iwan ng mensahe sa Facebook, sa Facebook page po ng TVUP. O oh, kamusta ka naman? Okay ka naman? Ay, palagay ko kung okay ka, okay ako. <laughs> uh, hmm. Pero how was your day? Was it a good day today? Oh, yeah. Yeah. Good day. Parang pagod na pagod ka, no? Hindi naman. But in any case, di ka pwede mapagod kasi merong text in question. Si Maricel from Antipolo City. Ano ba tong question ni Maricel? Sabi ni Maricel, attorney... Yung soon to be partner ko po ay kapareho ko ng apelyido. Mm -hmm. Reyes po kami pareho mm -hmm. pero na-trace na po namin at hindi po kami magka-mag-anak. Mm -hmm. Ang tanong ko, kapag nagkaanak kami, ano po ang magiging tamang middle name at last name ng bata? Kakaiba ang question niyan. Eh. Mm -hmm. Halimbawa po magiging Juan Reyes Reyes po ba? O sapat na po ba ang Juan Reyes lamang, for example? Gusto lang po namin malinawan kung ano ang legal at tamang format dito sa Pilipinas. Mm. <clears throat> dito po sa Pilipinas, ang ginagamit nating, ang tinatawag nating middle name ay yung apelido ng ina. Maski po ano ang apelido ng ina, at maski po pareho ang apelido ng ina doon sa apelido ng ama. So kung uh, Reyes po ang apelido ng ina, alangan namang De Cruz ang maging middle name niya. <laughs> di ba? So Reyes kasi yun ang apelido ng ina. Kung Reyes po ang apelido ng tatay, eh natural yun ang kanyang last name. Kaya magiging Juan Reyes Reyes, mm -hmm. opo. Pero ito po tayo lang ang merong ganito yatang ano format. Uh, format. Kasi po sa Amerika, o oh, maski sa Pilipinas nung mga uh, mga nakaraang panahon, pag sinabi po nating middle name yun ang second name nung uh, opo nung uh, tao. Sinabi so, ng ng mga magulang niya. Po, alimbawa si Jose P. Rizal. Yung pong P ay Protasio. Yun po ang kanyang second name. Kasi po ang aplido ng nanay niya, Alonso. Okay. Pero sa Kastila, Jose Protasio Rizal E. Alonso. Kasi yung E naman, ang nagiging apli, ang yung huli na dinadagdag sa aplido nung uh, sa aplido ng ano, nung tao. Eh, pero hindi po naging kustumbre ng mga Pilipino na magkaroon ng pangalawang pangalan. Bihira. Ngayon na lang, nakakaroon ng second name ang Pilipino. Pero noon, isang pangalan lang at saka isang apelido. Eh, kaya lang, dun sa mga form na kanilang pinilapan before, eh, humihingi ng middle name so sabi nila ano kayang middle name ang lalagay ko ay inilalagay nila yung aplido um. ng nanay nila so naging practice o, so ngayon dahil yun na naging practice, eh naging practice naman na magbigay ng dalawang pangalan dun sa bata. Ano nangyayari? Nagiging dalawa ang kanyang first, first name. name. <laughs> so, sinasama na yon dun sa first name. Actually, tandaan ko yan nung bata ako si John F. Kennedy. Akala ko maternal surname yung F. Fitzgerald. Fitzgerald. Pero yun ang kanyang second name second hindi lumalabas name. ang hmm? family name ng nanay niya hmm. na sabi naman ng iba medyo parang katawa-tawa kasi yung yung nanay ang sigurado ka kung sino diba? ah, oo oh. kasi yung sa tatay it's, a, it's an act of faith. so i <laughs> so i think di ba sa Spain ba na ang lumalabas una na family name ay ang family name ng nanay Hindi, eh, yun ang huli kaya parang yun ang lumalabas na last name. Kasi nga, I, e, Danilo Concepcion, e, I, Lardisaba, Lardisaba lang. Kaya ang huling lumalabas ay yung pangalan ng ina. Kaya yun ang parang last name. Mm. So, Maricel, dyan sa question mo whether kahit na pareho kayong Reyes-Reyes, ay yun talaga. Kasi mm. hindi man natin mapapalitan ang Aha. state of the nation kumbaga, na pareho kayo ng family name oh, ng mapapang-asawa mo. Ngayon, meron siyang tinanong, pwede bang Juan Reyes? Ah, pag nawalan ng middle name yung bata, parang hindi walang tatay. Oo. Oh, oh. oh, di parang anak sa buho, no? Anak sa labas. No, oh, illegitimate ah, ang illegitimate status. Illegitimate ang status niya kasi wala yung tatay. Mhm. Mm, -hmm. mm -hmm. Kaya okay naman 'yon. Oh, oh. Reyes, Reyes. Oo. Oh, oh. So yon. So sana ay naliwagan naliwanagan ka Maricel at good luck sa magiging kasal ninyo ni Mr. Reyes, mm -hmm. 'di diba? O ito naman, meron tayong isa pang text in question galing kay Lynn from San Jose del Monte, Bulacan. Attorney, 4 years old na po ang anak ko at ngayon ko pa lang siya ipapalate registration. Mm -hmm. Gusto ko pong gamitin ang apelido ko at palitan ng second name niya na konektado sa ama niya na wala na pong suporta at komunikasyon. Since first time pa lang po siya marerehistro at wala pong PSA record, pwede po ba akong mag sa buong pangalan niya? Kailangan pa po ba ng affidavit o may legal process po ba tungkol dito? Uh, ang sabi niya... Hindi niya sinasabi actually kung ako, kasal kung sila kasal o hindi. sila o hindi. Uh, okay. Kung kayo po ay kasal. Mm -hmm. Kung kasal po yung uh, magamagulang, uh, kinakailangan pong gamitin ng bata yung aplido ng tatay. Uh, nakalagay po sa uh, batasyon. Ano, kinakailangan po niyang gamitin yung pang-aplido ng tatay. Ang tanong... Pwede ba niyang hindi ipagamit yung aplido nung tatay nang walang pahintulot yung tatay? May bagong kaso yan eh. Na, Ito pa yung kay. Oh, itago natin sa pangalang Justice Marvic Leonen. <laughs> oh, itago na natin. <laughs> Oo. Oh, oh. Eh, parang hindi naman daw yata exclusive pero ang sa akin pananaw nung kasing dinideliberate po yung family code maliwanag ang deliberation na para hindi po magkagulo uh, ang ang mga ang mga tao at uh, maliwanag kung uh, sido ang tatay Kina, Kailangan na kung legitimate ang bata isusunod ito sa pangalan ng ama okay mm -hmm. kung kayo po ay hindi kasal kayo po ang magsasabi kung sino po, uh, kung anong aplido po ang irirehistro natin doon sa birth certificate ng bata. Hanggang ang bata ay umabot sa sa edad 18? na 18? walong taon. Walo, labing walong? Oh? Ay, labing walong taon. kapag labing <laughs> walong taon na po yung bata, siya na magdidesisyon kung ano ang kanyang magiging mm -hmm. apelido. But in the meantime, uh, ang yung nanay... Naman niya, Aplido ng uh, nanay niya o aplido ng tatay niya. Pero gagamitin lamang niya ang aplido ng tatay niya kung may pahintulot yung tatay niya. Kailangan siyang kilalanin. Kilalanin, opo. At kailangan mag-recognize, di ba? In, uh, either dun sa likod ng birth certificate or merong mm -hmm. uh, public document na ina-acknowledge siya ng tatay niya na yes. anak siya. Opo. Pero yung kaso na yun ni eh, Justice Leonen tungkol sa paggamit ng surname na yan. Actually, syempre, merong kakaibang nangyari kasi dun sa kaso na yun. May kasi yung mm -hmm. bata, ang ginagamit niya mula bata pa siya, surname nung nanay niya. Nanay. Kaya baka yun din ang naging dahilan. Kung bakit sinabi ng korte, eh, o eh, pagpatuloy mo na lang yung paggamit ng surname Kasi ng nanay ko. Gugulo. Kasi lahat ng dokumento oh. niya from school ay nasa pangalan mm. ng mm -hmm. nanay niya. Mm -hmm. But in any case, meron din tayo ngayong caller on standby, at Danny. Sino ba yan? At ito ay si Axel from Pandi, Bulacan. Ako, malapit ko sa... Oo. Mm -hmm. Alam mo yung Pandi Bulacan, ano? Oo, oh, eh si ng mayor din yata, si Mayor Roque. Eh. <laughs> Hello, Axel. Hello po. Magandang gabi sa iyo. Ay, magandang... Gabi din. <laughs> Anong maitutulong namin sayo, sa iyo, Axel? Nandito sa attorney Danny para sagutin ng katanungan mo. Ah, uh, eh? po Parang wala akong natin diyan. Hello po. Ah, uh, yes. medyo malabo, malabo. Hello po. Yes. Ah, yeah, sige. Mukhang luminaw. Ah, po. May pinag po kasi kami, bali nag invest po ako ng 6 digit na pera within 100 days. Parang ang tubo mo is 150%. Parang inutang mo yan. Then, investment po. Ah, invest. Nag-invest siya okay. na 100,000 ang pinasok niya. 150,000 daw ang ibabalik. Ganun ba? Hindi, 150%, 150% percent, po. Sorry, 150%. Ang ibabalik. Ang ibabalik. Opo. Ngayon, nung pinapasok na po yung check-in, eh. close account na po. Oo, oh, edi ano daw investment yon Ang paliwanag po kasi niya sa real estate. Pero uh -huh. ang notary paper po kasi is, ano po siya, sa salon lang po. Saan? Salon. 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 Pero yung taon na pinagkatiwalaanan mo ng pera mo, matagal mo nang kakilala yan kakilala po ng asawa ko po kasi sa kanya po siya nagpa-service ng salon Lang, Sa salon ng salon, salon. po ah, so babae Oh bakla po yung ano po Ah okay friends. Pagkatapos eh uh, bakit naman kayo nag na, na napabilib na talagang siya ay nasa business at uh, kumikita ang mga nagi-invest sa kanya. Ano po kasi last year po kasi mababalang talaga yung mga tubo. Tapos may babalik naman po talaga niya yun sa iba po kasi first timer ko lang po talaga. Eh. Ah so may mga, mga may mga ni. kaibigan ka na nag uh, invest nag-invest na rito sa taong ito. Opo. Tapos, At sila ang nagsabi yung... na sila naman ay nabayaran. Opo. O, di ko naman eh naingganyo kaya nag-invest ka ng 100,000. Opo. Opo. O edi di ngayon dahil tumalbog yung check ano ginawa mo? Ayun po, attorney. Nagpadala po ako ng demand letter. Ang Opo. kaso, lagi pong tinatangging wala. Ang umaharap lang po, nanay. Mm, adi pinakamaganda niyan, hindi mandan na ninyo. Hindi, ang tanong ko po attorney is, mm. tatanggapin po ba yun kung sakaling hindi siya mismo yung pumirma sa demand si letter? maski po hindi ikaw ang pumirma? Hindi, yung pinadalan ko po, yung nire ko po. Yung inire-reklamo mo, oo, oh -oh. Eh, akong... Oo, pero dun sa address kung saan siya nakatira. Yung address po kasi na binigay niya, pati sa kontrata at sa ID, hindi na po yun yung tinitiran po talaga niya. Ah, okay. Eh, ano po yan? Uh, kasi po ang isasampan yung kaso diyang kriminal. So, Opo. uh, yung piskal yung, o yung pulis ang magdesisyon kung paano nila iseserve. Baka kasi hanapin nila. Pero uh, ito, dahil kriminal lang kasong isasampa mo dito, maliwalag nito, parang, maram, parang, parang man, ko to. Eh. Mm -hmm. Scammer talaga. Oh, Estapador. edi Estapador. Eh, di, nito, pumunta ka na sa pulis. At ireklamo mo. At yung pulis ang magsasampan ng complaint sa piskal. Oh. Ah, madagdag ko lang, attorney. Mm. Kasi po kanina pong umaga, rin po kasi sa barangay. Ano po? Dinag dinaan po sa barangay. Ah, sa barangay. mo sa barangay. Opo muna. Ngayon, nagharap po kami kanina. Ah, so nakaharap mo na. Kanina po. Kanina oh. umaga po. Oo. Oh. Ngayon, nung ang una po niyang, ang offer niya po sa amin is ibigay daw po, tatray daw po niyang ibigay yung capital muna sa July 1. Mm. Yan po yung sinumpang salaysay niya po sa barangay. Mm. Next week na yun. <laughs> sa, sa Tuesday po. Mm -hmm. Ayan, o di antayin mo. Kasi para ngayon na naging usapan nyo, di ba? Opo. O yun, hindi antayin mo. Ngayon magpasalamat ka pag nabalik yung kapital mo. Correct. Actually, sasabihin ko, buti nga nagpakita ah, yun eh. Eh, siguro. Dahil, ano, di sana, nung nagpakita doon, sana yung letter, ipibinigay mo na sa kanya, yung demand letter. Opo. Trinay ko rin po talagang iabot kanina. Meritus po niyang pirmahan po. Oo, ah, pero sana, sa, ano, sana ang ginawa mo, i... Sinabi mo dun sa uh, barangay. barangay. Na, ito ko inaabot ko sa kanya yung demand letter. Eh, ayaw niya tanggapin. Eh, pwede ko bang paki patunayan ninyo na binibigay ko sa kanya yung letter, ayaw niya tanggapin. Pero pwede, mm, pwede namang pwede gawin ninyo, no? Pwede po pagbalik po namin kasi may next hearing po kami next Friday po eh. Ah, ah sa huh? Friday? Akala ko ba July, July 1? 1. Asa po? yun po yung uh, uh, pangako po niya. Kung sakali pong hindi Friday, po one, magbigay. Next Friday, July 1. ni. Ang July 1 is uh, Wednesday. Tuesday. Ah, Tuesday. Ah, Tuesday. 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 Oh. Ayun po. Ayun po kasi sabi sa barangay. Kung may bigay niya po sa July 1, Okay na po. Pero okay. pag uh, hindi po, may hearing po ulit kami sa next Friday Ah, po. sa Friday. Ah, oh, sige. Mm -hmm. Pero kung magbayad siya, dun sa susunod na linggo nung kapital mo, ay napakaswerte mo kasi uh, napakaraming mga na-involve sa ganyang scam. Hindi nakabawi. Na hindi na talaga, wala na talagang nabawi. So kung mababawi mo ang principal mo, ay tanggapin mo ng malaki ang pasasalamat. Opo. Okay, okay Axel. Ang, kung sakali bang mga ganong klaseng so gaano po itinatagal po nung pagka nag -delbo? Ay, nako, hindi natin masabi, pero kung magtatago yung uh, didimanda mo ng panluloko, ay uh, eh, magtatagal kasi hahanapin pa kung nasang lupalop nandun. Mm -hmm. Ayan, so, good luck sa'yo, Axel. Sana ay eh, mabayaran ka next week. Ano? Mm -hmm. Sure. Oh. Tsaka dahan-dahan sa mga pag-invest na yan, naku 150%. Mm, Kung ninyo, ako din may engganyo din ako mag-invest diyan, di ba? kasabi nga natin, if, if it's, it's, too, good, to, be, true, be true it's a scam. <laughs> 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 Oo, oh, yung 150% talaga may engganyo ka mag-place ah. ng pera diyan. Ah. Pero napakahirap bawiin, gawin, uh, di ba? Eh, may isang po kasi nasisilaw tayo dun sa napakalaking kita. Kaya hindi natin na pa naiisip na baka ito ay lokohan. Mm -mm. Aha, lokohan. Oh yung mga ganyang mga investment, dapat actually registrado sila sa Securities and Exchange Commission mm -hmm. usually, no? So, yung isa, kung talagang nagpapa-invest sila sa publiko, pwede kayong mag-check sa Securities and Exchange Commission, dun sa listahan nila ng mga mm -hmm. nagbebenta ng securities Na tulad nila niyan. nila ng lisensya. Oo. Oh, oh. Okay, maraming maraming salamat sa iyo, Axel. Ngayon naman, meron tayong... Thank you. Good night. Sana eh uh, maging maganda ang next week mo. Oh. Ngayon naman isang text in question galing kay Kara from Marinduque. Hello po, need advice lang po attorney yung kapitbahay namin sa Likod. Matagal nang re-renovate buong second floor inayos, tapos nagdagdag pa ng third floor. Simula noon, puro abala na sa amin. Tulo ng simento, kalat, sobrang careless ng workers nila. Inaapakan lang basta-basta yung bubong namin hanggang sa mag na tapos tinatapon pa yung mga yosi sa bubong o sa bintana ng kwarto. Ay, Grabe naman yan. Nung una, nangako silang lilinisin at aakuin ng damage pero ngayon, hindi na sila maayos kausap. Sabi pa, sa barangay na lang daw kami magreklamo. Sana hindi si Kapitan yung may-ari ng bahay. May mga ebidensya kami simula't simula pa pero walang, wala talaga silang pake. Pwede ba kami mag-file ng formal complaint or case kung hindi sila tumigil? Kasi sobrang stressful na at property namin ang naapektuhan. Opo. E eh di sapagkat uh, sinabihan nyo na pala sila, eh hindi naman kayo pinansin, eh talagang magre-reklamo po kayo sa barangay. Mm -hmm. Yan yeah, talaga clear case na sa barangay, uh, sa barangay kailangan barang muna mm -hmm. i-report uh, mga magkapitbahay. Uh. At kapag ka, hindi po kayo nagkaayo sa barangay, uh, eh kaso. Uh, pero baka sa pagkatano po eh under construction hindi ako sigurado ano kung bucket uh, bakit may third floor eh mukhang residential yung residential yung lugar ano ha may mga height restriction po kasi sa mga residential na mga lugar na kapag ka ikaw ay humingi, hindi ka makakapag-construct ng uh, isang istruktura, nang hindi ka makakakuha ng building permit. Marami namang bahay na may third floor. Oh, pero baka sa sa commercial. Okay, mm -hmm. sa commercial area. Okay. So uh, anyway, talaga magbabaranggayan po muna kayo. Mm -hmm. Grabe naman yan, pati pagtapon sa <laughs> sa bintana mm -hmm. ng bahay. Talagang neighbor from hell naman 'yan. Oo. Mm -hmm. mm -hmm. Pero paano nga kung bahay pala ni Kapitan yun? <laughs> Hindi, si kaya eh, pala. Uh, pala malakas ang loob niya na magreklamo na lang kay sa barangay. <laughs> Kasi siya pala yung barangay captain, ah, di ba? Mo, Hindi naman siguro. Ah, ah, ah. Ah, eh pagka ganyan, kung ako, ah, magrereklamo na ako sa munisipyo. Mm -hmm. ah, ano sino reklamo Si Kapitan? O magpa-file ka na ng kaso laban sa kapitbahay? Pwede akong, hindi, pagka kasi magpa-file ka ng kaso, baka hanapin din yung uh, certification, certification na, na na, dumaan na kayo sa Lupon. Mm -hmm. Barangay ah, kayo sa barangay lupon. Conciliation yun. Certificate. Apo, ihingin din yun eh. So, kinakailangan talagang idaan doon. Okay. So yan, sana ay magkaayos kayong magkapit bahay. So naku, ayan na, tapos na. Naka 30 minutes na tayo. Akalain mo yan. Uh, oh, oh. Masyadong mabilis ang panahon. <laughs> Pero dyan sa 30 minutes na yan, marami rin na, na nanonood sa atin ng naboboard na. Oh? Eh kasi ang attention span ngayon ng mga bata, masyado na maikli. Hmm. Paka yung kanilang ginagawa, lumampas lubang ng 10 minutes, board na sila. Eh, iba-iba naman ang katanungan. So, I'm saka, sure, marami namang nanonood sa atin. Oh, at saka, ako kasi hindi na bo po kay Gabi. <laughs> Kainis ah. <laughs> <laughs> Parang wala akong naisip. Isagot doon? I did not see that one coming, oh, dear. Oh, oh. <laughs> Hindi po But, tayo mabubod. Basta si Atone Gabi. Ay naku, ano ba yan? But anyway, sa mga nagtitext, <laughs> nagko comments sa aming Facebook page, abangan nyo na lang po ang mga susunod nating episode. Baka ang mga tanong ninyo ang ating mapag-usapan naman. Mm, yeah. So maraming salamat. Sa lahat ng mga nanonood? Mm -hmm. Sige, di pa alam na tayo. Oo nga, parang nagmamadali ka naman. Ay, hindi, kasi wala na raw tayong oras. Ganun ba? Mm -hmm. So, until next time po, in the meantime, ako po ang inyong lingkod, Atty. Gabby Concepcion. Naku, maring nga, balik ka na. Kasi nga, parang <laughs> si Atty. PG, parang nasasanay na ako nakaupo dito. Come home quickly. <laughs> Ato Atty. Danny Con po, abogado de company lang bayan, hanggang sa susunod po nating episode. Ito po ang Atty. Danny Con, abogado de Campanilla. Until next time. Ay, Ikaw, parang board na board ka sa sarili mong programa. Ano? <laughs> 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 next ako kanina ni Emil. <laughs> Uh, <laughs> ano siya uh, uh. Sabi niya, ba't wala ka dito? Sabi ko, hindi naman ako imbitado. Hindi naman ako dumarating pag hindi imbitado. Oh, Siyempre, ano gagawin mo naman ito? Hindi ka naman makakating sa meeting. <laughs> Pero ano si Menchit? Wala si EQJ. Ah, ah nasa, board, nasa, nasa, board nasa na si Menchit. Ah, sa board Sama na si, si Menchit. Kapusta ah, sa na na si ah, naman ang meeting ninyo? Na ako naman. Ako na nagpipreside. Pero nandun din si Tina.